Renewal sa business permit ipadayon karong adlaw hangtod alas dose sa tungang gabii Enero twenty, sigon sa Business Permit and Licensing Office Gensan ngadto sa mga negosyante. Kini human nga anaa pa lang sa kapin eight mil ang ilang natala nga nakaparenew sulod sa dose mil ka mga naganegosyo sa syudad. Matod ni Christian Mark Abarquez, officer in charge sa maong buhatan, hingpit niining ginapahinumdom ngadto sa mga dili makaparenew nga dili na huwaton pa ang masilutan og twenty-five percent nga surcharge og two percent nga binulan nga interes.
Four, pero mo ganito murag dili man na sila one hundred percent makaparenew kay na may uban na mag-retire og business, wag na po'y uban nga naga-add na naga-apply for new application moto. So around din ha din hapod nga ano, pero again probably mga around ten thousand, murag decent amount of ano na na siya of renewal for the year.
Si Maribel, mao kini ang iyang ginadalian sa karon, gumikan sa galikay usab kini nga maka-penalty.
Um, for business, ma'am, importante jud na makarenew ta annual or quarterly kasi iniiwasan din namin yung penalty. Malaki kasi yung penalty pag hindi makabayad. Lalo na po ngayon nga deadline. Yes, ma'am. Kasi today lang po yung deadline ni L G U. Wala na po kasi extension.
Sa record sa B P L O, adunay napulo ka mga miritiro na sa pagnegosyo sa syudad. Samtang dose ang ilang natalang bag-ong mga naganegosyo nga mikuha og permit asa sagad sa mga nagnegosyo sa syudad, sari-sari store, fishing industry ug food industry. Ugmang adlaw magsugod na sila sa validation sa mga pakya sa pagpa-renew.
So bali ang ako ang ginauhag ang tanan nga unta um, magpa-renew sila karon og moto nag-offer ta sa ila og kanang mga convenience. We have online payment og online renewal and online new application. So I hope na they will exhaust these innovations para masayo na lang pod sa ilaha bitaw. So kay karon kay ang for payment abi kay daghan. So pananglitan kung gamiton nila ang online, di na makaiwas sila sa pila ana. So unta magpa-register ta on time.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.